Magandang araw sa inyo mga bay. Welcome back ulit sa ating channel, and sa video ito, update lang tayo ano, sa mga nangyaring uh, huling laban sa week four ng uh, group stage ng FIBA Asia Cup twenty twenty-five. So makikita na din natin yung mga final matchups, yung mga teams na naghihintay na or umabante na sa quarterfinals, and sino-sino yung mga teams na maglalaban para sa qualification para makapasok sa quarterfinals. Okay. So simulan natin mga bay, no, sa unang game, uh, Qatar versus Australia. Ayan. So ito yung huling uh, assignment ng uh, Australia mga bay, no. Tinalo nila yung Qatar sa score na eighty-two to one hundred ten. So bale tinambakan nila ng twenty-eight points yung Qatar mga bay, no. Pero huwag kayong uh, magpadala dito sa score na to mga bay, no, dahil actually dumikit yung uh, Qatar dito sa Australia mga bay. Uh, nakalamang pa nga sila, uh, I think tabla pa sa first half yung uh, score, and then dikit sa third quarter. Doon lang talaga sa fourth quarter parang naubusan yung Qatar. So talagang totally kinarma yung Qatar dito mga bay, no, sa FIBA Asia Cup twenty twenty-five dahil sa paggamit nila ng uh, napakaraming import na ginawa nilang local. So naging uh, dahil dyan naging zero three sila sa standing, and uh, sila yung nalaglag uh, dito sa group nila. Actually itong group nila with Australia is a group of death kasi nandito yung Lebanon and South Korea. So talagang uh, dun pa lang sa uh, pag-draw ng groups mukhang uh, kinarma na itong uh, Qatar. Okay. So dahil naman dito sa panalong to ng Australia, three zero sila. So sila yung uh, top ng uh, top team ng Group A, and sila yung uh, umabante na sa quarterfinals. So waiting na lang sila mga bay, ano? Uh, yung Australia sa mga kalaban nila sa mananalo mamayang alas dose ng madaling araw kontra sa Gilas Pilipinas at Saudi Arabia. Okay. So maraming na nag-aabang dyan. Kung pagbabasihan natin yung uh, naging laban ng Qatar at saka Australia, uh, I think beatable yung uh, Australia national team ngayon mga bay, no? Kung yung uh, laban lang ng Qatar yung pagbabasihan natin. Okay, so mayroon tayong mga nakita ang mga butas kung sakaling uh, makapasok man yung Gilas and sila yung makaharap ng Australia. I think may chance sila na matalo yung Australian national team kung gagana lahat ng mga taktika ng Gilas, strategies, and syempre yung outside shooting natin pag pumutok sa game na yon kung sakasakali mang tayo yung makaharap ng uh, Australia sa quarterfinals. Okay?
Tapos after ng Qatar versus Australia, ito, uh, naglaban yung uh, Guam at saka Japan para sa kanilang uh, final uh, match, match up sa Group B naman to mga bay, ano? So sinusuportahan natin dito yung Guam mga bay kasi nandito naglalaro yung kababayan natin na si Jericho Cruz. So kasamang palad, ano, tinalo sila ng Japan and uh, tambak pa. Malala yung nangyari dito sa Guam sa score na sixty-three to one hundred two. Yan. So ngayon, uh, ang final na standing ng Japan is uh, two games and one loss. Okay. Tapos yung Guam naman, huwag kayong mag-alala mga bay, ano, kasi uh, pasok din sila sa qualification for quarterfinals kasi yung uh, standing nila is one win and two loss. Okay, so nakasilat sila ng panalo kontra sa Syria mga bay, ano. Kaya pasok sila, third place sila kung hindi nakakamali uh, dito sa Group B. Okay. Sa mamaya, i-check natin yung standings ng Group A and Group B. Okay. Tapos, uh, next na laban, ito yung magandang uh, laban na nangyari kontra sa South Korea and Lebanon. Ito yung uh, deciding factor sa Group A kung sino yung magiging number two and number three yan sa group nila. So, panalo yung South Korea dito mga bay, ano, sa score na ninety-seven to eighty-six. Sobrang ganda ng laban na ito mga bay. Actually, dikit lang to. Okay. Pero talagang uh, sin, uh, pumutok yung outside shooting ng Korea dito. Talagang hindi mo pwedeng uh, ma-deny na yung Korean national team talaga is known for their uh, outside shooting talaga. So pag pumutok yung South Korea sa three-point territory, talagang alam mo nang mahirap uh, talunin yung South Korea pagdating dyan. Okay? So sa kasamang palad, uh, natalo yung Lebanon. So panalo yung Korea. Yung Korea yung nagkaroon ng two one win-loss record. And then yung Lebanon naman is one and two. So ang nangyari dito is second place yung South Korea mga bay sa Group A. Uh, kasunod ng uh, Australia. And naging third place naman dito yung Lebanon. Okay. So, hindi natin alam, baka strategy na ng Lebanon din na uh, magpa third place kasi uh, hindi pa natin alam kung sino yung mga kalaban na check natin sa standings. Ano? Tapos, last game ng uh, elimination group is Syria versus Iran. So, napakadali lang ng uh, last assignment ng Iran. Ano? Tinambakan nila yung Syria. Ayan, sa score na forty-three to eighty-two. Ayan. So, ito yung huling assignment ng Syria. I think three zero yung Syria. Sila yung nanalo and nakuha nila yung top spot ng Group B. So, check natin dito sa standing sa Group A. Ayan. So, sa Group A, number one yung Australia. Ayan. With three wins and zero loss. Uh, pangalawa naman yung South Korea with two one.
And then pangatlo yung Lebanon with one and two. Ayan. And laglag yung Qatar. Tapos sa Group B naman, number one yung uh, Iran. So sila yung pasok, waiting na sa quarterfinals kasama ng Australia, um, New Zealand. Okay, tapos uh, standing sila is three zero. Second yung Japan with two wins and one loss. And then third yung Guam with one and two. Tanggal naman yung Syria dito. Okay. Tapos sa Group C, uh, alam naman natin dyan, China, Saudi, and Jordan. So yung China is pasok na sa quarterfinals. And then sa group natin, New Zealand, Chinese Taipei, and Philippines. So waiting na lang yung New Zealand dyan. So sa crossover match up mga bay, nandito sa Group A and B. So dito sa Japan, since number two sila, mga kalaban nila dito is yung number three ng Group A, which is Lebanon. Ito magandang match up to mga bay. Ayan. And then yung South Korea naman, mga kalaban nila yung Guam. So medyo malas yung grupo ni uh, Jericho Cruz mga bay, ano? South Korea yung uh, mga kalaban nila. Uh, although meron pa naman silang tsansa na matalo yung South Korea. Huwag lang uh, pumutok yung outside shooting ng uh, South Korea pag nagkataon, kung hindi talagang uh, wala silang tsansang manalo sa game na yan. So ito yung mga game schedule natin ngayong araw mga bay, no? Uh, qualifications to quarterfinals na to. Ayan, so knockout stage na to mga bay. Ang manalo dito, pasok sa quarterfinals. So una na dyan ang uh, Chinese Taipei versus Jordan mga bay, no? Mamayang gabi yan, alas siyete ng gabi. Tapos uh, ang I think ang manalo dito is makakaharap ang uh, Japan yata, kung yun na uh, yung top uh, group team ng uh, Japan Group B, which is yung Iran. Ang mananalo dito sa game na to ng Chinese Taipei versus Jordan, makakalaban nila yung Iran. Tapos dito naman sa atin, Saudi Arabia versus uh, Philippines. Uh, mamayang alas dose yan ng madaling araw. So puyatan na naman tayo mga bay, no, para mapanood natin yung laban ng Gilas. Uh, magandang laban to. And then South Korea versus Guam, wala pang oras, bukas yan. At uh, Japan versus Lebanon naman bukas din. Ito maganda rin tong laban na to, Japan versus Lebanon. Ayan. Very close matchup to. So yun mga ba yung uh, game results and uh, team standings ng uh, last matches and upcoming uh, qualifications to quarterfinals ng mga laro. Maraming salamat sa panonood.